Hello mga ka-M W B, magandang araw po sa ating lahat. Kumusta po kayo mga ka-M W B? Ayan, so sa mga hindi pa nakakilala dyan, ako si Noel Orong, ang inyong Mister Wingbean dito sa Pilipinas. Ayan, so ngayon mga ka-M W B, no, update lang sa aking uh, sigarilyas or wing beans. So ito guys, ang ating wing beans or sigarilyas. So nagdala ko kanina guys sa uh, daycare center na kung saan doon nag- nag- nag-aral ang aking anak, si Pearl. At mga ka-M W B ay simulan na namin ang pagtanim ng wing beans o sigarilyas sa paaralan. Ayan, dahil uh, mayroon kaming project doon sa daycare center at kaya nagtatanim kami ng mga sari-saring gulay. Kaya bilang inyong Mister Wingbean ay uh, sinali ko na yan sa programa namin uh, sa school at dito sa aming barangay at dito sa uh, mga paligid namin sa Bahay Kubo, no? So hindi kami magpawala ng sigarilyas or wing beans. Kaya kung mapanood niyo mga ka-M W B itong aking uh, vlog kaninang umaga ay nag uh, nagpunta ko doon sa garden ng aking mama at doon sa kabila kong garden mayroon din akong tanim ng mga wing beans o sigarilyas. Ayan, makikita ninyo sa video. Ayan po ang aking mga tanim po ng mga wing beans or sigarilyas uh, doon sa aming uh, kabilang garden. Uh, pero mga, bago tayo magpatuloy mga ka-M W B, no, ay inyayahan ko po kayo na kung bago ka pa lang dito sa aking channel, huwag kalimutan i-subscribe ang ating channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga upload video ko dito sa aking channel. Ayan. So ngayon, punta na tayo mga ka-M W B sa aking garden, sa kabilang garden natin kung saan nagpunta ko sa araw na ito. Uh, dahil uh, mayroon kaming project sa school o dito sa daycare center uh, kung saan magtanim po kayo, magtanim po kami ng mga gulay at mga bulaklak. Ayan, punta na tayo sa uh, garden. So kining mga garden diri guys nga inyong makita guys, no. So ako'y gatanom ani mismo, so kining mga bulak, kining mga tanon. So adtong miaging pandemic mga ka-M W B, no. Uh, dahil sa Uh, hindi tayo pwedeng makalaka, makagala-gala. Kaya ito ang ginagawa ko noong kasagsagan ng pandemic. Nagtanim ako ng mga bulaklak, mga gulay. Kaya kung makita niyo sa kabilang garden namin dito ay napakaraming mga sari-saring gulay dito mga ka-M W B. Kaya ngayon ay uh, napakinabangan pa rin namin dito kung ano. So dito mga ka-M W B no ay uh, naghanda na ako sa uh, project ni Pearl. Uh, dito ako nagkuha ng mga bulaklak dahil dito nagka-rambulitik na dito mga ka-M W B no. So itong ito ang garden ko mga ka-M W B na kung saan may wing beans. Mao ganina mga ka-M W B nga after sa paghatod nako ni Miss Garillas ay nagpunta ako dito, direct ako nagpunta ko dito para makakuha ako ng mga uh, project ni Pearl, tong uh, vegetables at saka itong ano guys, uh, bulaklak. So dito ay nakita ko din dito ang tanim ni Mother na mga spinach no, uh, mga uh, tinatawag natin na alugbati na puti, at meron din siyang mga okra, uh, mayroon din siyang likway. At dito nakita ko mga ka-M W B ang likway na pula. Ayan, so ngayon ko pa nakita mga ka-M W B dito na mayroon palang tanim si Mother dito na likway na pula. At yan ang kaniyang okra mga ka-M W B, bata medyo matanda na. At nakita ko rin ang kaniyang wing beans or sigarilyas. Ayan, malaki-laki na mga ka-M W B oh. Kaya dahil masarap ito gulayin ang mga talbos nito mga ka-M W B, kaya tinanggal ko ang mga talbos mga ka-M W B para uh, gulayin natin ngayon. Ayan, kasama sa Philippine spinach, mayroon din tayong Philippine spinach na nakuha dito mga ka-M W B, uh, para ito ay ating gulayin ngayong gabi mga ka-M W B. So dito mga ka-M W B no, ay hinanda ko na ang, ang bulaklak ni Pearl. So ito na ang aking napiling bulaklak. Ayan, so nilagay ko na sa kaang mga ka-M W B at ready na uh, para dalhin sa eskwelahan.
Yan, babay pa yan.
Kaya dito na mga ka-M W B, dinala ko na sa uh, daycare center uh, kung saan dito nag-aral si Pearl mga ka-M W B. Ito ang aming uh, barangay office no. At dito katabi lang dito, nasa gilid lang ang uh, daycare center. Ayan, kaya maaga kong nilaga, dinala dito ang uh, itong project ni Pearl para uh, pagbalik namin mamaya mga kalubi ay ready na dito ang kaniyang project. Uh, pagkatapos mga kalubi na dala ko dito ang kaniyang project sa daycare center ay agad-agad kaming uh, umalis, umuwi kami ng bahay. So yan po no ang ating update dito sa ating garden mga ka-M W B. Kaya uh, kung bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel, huwag kalimutan i-subscribe mga ka-M W B once again. So thank you so much sa inyong uh, walang sawang pagsuporta, sa inyong walang sawang pagpanonood sa aking mga video dito. Ayan, sana po ay mayroon pang mga sa, sa mga next na mga video ko ay sana masuportahan niyo pa dito sa aking channel guys. So once again, ako si Noel Orong, inyong Mister Wingbin dito sa Pilipinas. Thank you for watching guys.